Sino ba naman ang ayaw yumaman, hindi ba? Kaya nga lahat tayo todo kayod para ma-achieve lang ang buhay na pinapangarap. Pero ingat-ingat din ha, dahil pwede sa isang iglap lahat ng inyong pinaghirapan, posibleng mapunta lang sa mga kawatan. Naku, mag-ingat tayo dyan. Ngayong moderno na ang buhay, pati mga masasamang loob and the criminally minded, abay level up na rin sila sa pag-iisip ng kalokohan. Pero sa tulong ng GCash at kanilang mga partners na ahensya ng gobyerno, maiiwasan natin ang mga manloloko at mapang-abuso. Tuturuan nila tayo kung paano ingatan ang ating perang pinaghirapan. Safety and security tips ang hatid ng GCash dahil anuman ang ating pangangailangan para mas umigi ang buhay, G pa rin.
Success! Yan ang salitang agad pumapasok sa isipan ng mag-asawang Charles at Marga Peig ng Quezon City. Tuwing tatanungin ang kanilang maliit na negosyong pet supplies. Sa loob kasi ng mahigit 2 taon, napalago nila ito mula isang pwesto, ngayon ay may 4 ng branch all over the metro. Kaya ganun na lang ang pag-aalala ng mag-asawa sa seguridad at kaligtasan ng kanilang pinaghirapan.
Sobrang kinakatakutan po namin yung mga mapagsamantala at yung mga kawatan. Yung takot namin sa business is yung pinaghirapan namin is mapunta sa wala.
Sa tulad nilang nagsisimula pa lang at maliit pa ang business, sa cashless transaction sila mas tiwala. Malaking tulong daw kasi ang GCash at scan to pay feature nito sa safety and security ng kanilang kita kada araw. Diretso kasi sa kanilang account ang perang ibinabayad ng kanilang customer. Pero alam din nila na mayroon pa ring mga mapagsamantalang tao na gustong sumabotahe sa kanilang kabuhayan.
Iba po kasi, number lang po ang binibigay. Yung pala po, baka scammer po yun. At least po dito sa GCash, may QR code po na pino-provide po sa mga merchants. Safe po ang benta, diretso po sa account po ng GCash, iwas scam po yun.
Sa ganitong mga sitwasyon, may babala ang Anti-Cybercrime Group ng Philippine National Police. Importante daw na alam ng mga customers ng mga electronic wallets ang mga paraan para masigurong ligtas ang kanilang perang naipon.
Very important po na hindi natin sinesend out ang mga one-time password natin. Kung hinihingi man to through transactions or calls, never give them out because it's like giving the key to your door kung saan mananakaw na ang mga pera mo.
Pero hindi lang OTP ang proteksyon ng GCash laban sa mga masasamang loob. Double safe ang pag-iingat nila sa mga taong nagtitiwala sa kanilang serbisyo. Bawat pagbubukas ng GCash account, required na ang selfie scan plus OTP para makapag-register. Sa pamamagitan daw nito, mas safe and secure ang mga users ng GCash. May valid ID rin na hinihingi at lahat ng ito dumadaan sa masusing proseso. Dapat din verified para walang aberya.
Ang bagong teknolohiyang linagay natin dyan ay tawag nating double safe. No? So, ang double safe po ay magagamit ka ng bagong device, kailangan po mag-selfie ka ulit para siguradong wala pong ibang sumusubok gumamit ng account po natin. Maliban pa po doon sa MPIN na kailangan natin ilagay.
Inaalerto rin ng ahensya ang mga GCash users na huwag agad-agad naniniwala sa mga text messages na humihingi ng kanilang MPIN at OTP o di kaya'y sila ay nanalo kunwari sa promo ng kumpanya. Kadalasan daw ng ganitong mga text messages ay mga bogus account. Maging ang cash in at cash out sa mga tindahan, may mahigpit ding bilin ang kapulisan.
Importante po na hingan nyo ng identification ang inyong mga katransact. Hingan nyo ng valid IDs, photocopy nito. If in case na magamit ang inyong store, yung digital wallet nyo through cash in and cash out, alam natin yung money trail, alam natin kung sino ang kakasuhan natin.
Sa panahon ngayon, proteksyon laban sa mga scammer at hacker ang kailangan natin.
Meron po tayo ngayong tinatawag na GSafe campaign. Ang GSafeTayo campaign, dito po may mga skit, may mga nakakatuwang mga video, may mga post din tayo kung paano po tayo maging safe. So dito po ini-explain kung bakit hindi ka dapat mag-overshare, no? Kasi minsan pag oversharing, hindi mo alam binibigay mo na pala ang impormasyon na magagamit po ng mga tao para mag-open po ng account ninyo.
Sa mga babala at paalala ng GCash at PNP, mas feeling safe and secure sila Charles at Marga. Pero sa iba naman, sakaling mabiktima ng mga online scammer and hackers, panawagan ng autoridad makipag-ugnayan lang sa kanilang ahensya para maaksyonan ang inyong hinaing. Nakahanda rin ang GCash para kayo'y tulungan dahil bawat pera ng Pinoy mahalaga sa GCash.
Ay, totoo naman po, walang maloloko kung walang magpapaloko. At sa mga tips at advice ng kapulisan, DTI at pati ng GCash mismo, siguradong ligtas kayo at ang inyong pera dahil alam nyo na ang mga dapat gawin at iwasan, di ba? Hindi kailangang maging problemado ang pagnenegosyo dahil katuwang na ng mga MSME owners ang mabilis, madali, at maaasahang features ng GCash. Lagi nating tatandaan anuman ang ating pangangailangan para mas umigi ang buhay. You know it. G pa rin!